Atin pong makakasama ngayong araw na ito ang isang nineteen-year-old former Gabriela Youth member na kalaunan po ay piniling maging uh, N P A at uh, huling na-assign sa isla ng Mindoro, na kalaunan naman ay sumuko sa ating kasundaluhan sa pagkilala na walang panama ang puwersa ng N P A sa ating Armed Forces of the Philippines ng ating Republika ng Pilipinas. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kung hindi ang dating uh, Logistics and Medical Officer ng M R G U, Main Regional Guerrilla Unit ng S T R P C ng New People's Army. Ang batang-bata po na si Alia Encela alias Nabi.
Ah, nagsimula po ako bilang ah, isang legal na activist activist sa um, lungsod, yan, ng Gabriela Youth po.
Mm-mm. Ng? Okay.
Yun.
Saan ba, sa, saan lugar ito?
Sa tubo po kasi akong Cavite, so sa Cavite ako kumilos nung mga panahon na yun.
Okay. Mm-mm.
So March twenty twenty-one po ako ah, naengganyo na sumali sa ah, legal organization ng Gabriela Youth.
Mm-mm.
Kasi ano ako eh, um, sensitive ako pagdating sa usapin ng ah, karapatan ng kababaihan, ganyan, yung paglaban sa abuso, at ah, pananamantala sa mga kababaihan.
Mm-mm. Mm-mm.
Election season ng twenty twenty-two, yan, um, naglayas ako sa amin kasi <laughs> hindi, hindi, hindi tanggap nung nanay ko yung pagiging aktivista ko kasi bagaman hindi ako fully active member, ay sumasama na ako sa mga rallies, ganyan.
two thousand twenty-two. Mm-mm.
Una, ano siya, um, supportive siya sa akin, binibigyan niya pa ako ng pamasahe kasi sabi ko, "Ma, may kabuluhan naman tong ginagawa ko eh.
Wow.
Aktivista ako eh. <laughs> Feeling ko, ang taas-taas ko.
Oo, oo.
<laughs> Kasi may pinaglalaban ako.
Mm-mm.
Yun.
<clears throat>
Tapos yon, um, election season, nag-campaign kami para sa mga party list, yan.
And the party list that you campaigned were?
Um, um, Gabriela Youth, yan, Kabataan, party list, mga ganyan.
Okay.
Tapos, yun, um, doon ako nat- nung naglayas ako, ang, dahil naglayas ako sa amin, ang mauuwian ko, yung ano ko, mga ka-org, <laughs> mga ka-org ko, yung headquarters, ganyan, ng mga aktivista.
Organization. Mm.
So, doon ako nakatuloy. Tapos, Nung, ah, dun ako nakatira sa kanila, pero siyempre kinakausap ko pa rin yung nanay ko, tina-try ko siya. Ang tawag kas po kasi namin dun dati ay mass work. Um, ita-try mong hikayatin yung magulang mo na, ah, matanggap yung ginagawa mo bilang aktibista.
Mm. Mm.
Para siyempre, ano yung mabawasan yung pag-aalala nila sa'yo, ganyan. Tapos malaman nila, maunawaan nila bakit mo ginagawa 'tong mga gan'tong bagay. Sinasabi ko pa sa kanya nun, sa mama ko na, hindi ko naman pababayaan yung pag-aaral ko, basta payagan mo lang ako sa ano, sa pag-aaktibista ko.
Okay.
Tapos yun, inaamin ko noon na nung mga panahon na yun, ano, may problema kami ng mama ko kasi ano nga, hindi niya nga tanggap, tapos gusto ko maunawaan niya ako, ganyan.
Okay.
Tapos yun, um, dun ako na, dahil sa sitwasyon ko na naglayas ako, dun ako natulak na mag full time. Ako, ano, living example na ako na, uh, consequences sa mga maling desisyon sa buhay. So, ang masasabi ko lang sa mga kapwa ko kabataan, it's okay na maging curious tayo sa nangyayari sa lipunan, ang maging decent, diba? Na, uh, kung pakiramdam natin may kailangan tayong ipagtanggol at pakiramdam natin gusto nating makatulong sa bayan, ayos lang yun. Basta maging ano tayo, uh, critical sa mga sinasalihang organizations kasi hindi lahat ng mga organizations ay ano lang, um, paglaban lang sa basic issues. Ang layunin ng ibang mga ki-, ng ibang mga organisasyon ay dalhin ka sa digmaan, na i-radicalize ka, na tanggapin mo na wala nang ibang solusyon kundi pakikipagdigma.
Mm. Pakipagdigma. How about the parents para maprotektahan ang kanilang mga anak mula sa ganitong klaseng aksyon?
Ang mensahe ko para sa mga magulang, maging ano, um, kasi yung mga bata, mga kabataan na ngayon, um, hindi sila open sa mga parents. Kaya nagiging vulnerable sila, wala silang nagiging outlet. Pakiramdam nila, wala silang, walang nakikinig sa kanila.
Hmm.
So, basically, yung mga vulnerable na mga kabataan, kapag naramdaman nila na may isang grupo na nakikinig sa kanila, ma-attach sila dun. Diba? Ganun ka-, ganun kasi yung nara-, naranasan ko na eh. <laughs> So, ano, listen to, ano, to your children.
So, you like, yeah.
At try, itry na unawain sila. Kasi, ano pa sila eh, hinahanap pa nila yung purpose nila sa buhay.
Bagaman pakiram sinasabi nila na kaya na nila, mature na sila mag-isip. Pero tama pa rin yung ano, ano pa, wala pang masyadong karanasan sa mundo. Totoo pa rin. So, ayun. Makinig. Makinig din. Para pakinggan din.